K B P Oplan Broadcastreeing twenty twenty-three. Mabuhay kayo lahat. God bless.
Sticks. Ah, peace. Okay. Okay. Pakikiraan po yung mga nasa gitna, may dadaan lang daw po sandali. Pakikiraan po. Ng uh, Nepo. Okay. Okay, yung po mga nakapagpa-picture na, akyat na po tayo. Okay.
Hello, hello. Ah, kamusta po kayo?
Mabuti.
Ah, welcome po, ano, welcome dito sa Barang uh, Sitio Bacao, Barangay Doña Josefa, ano, Palayan City. Which uh, ikakandak huli natin ang ika thirteen years, ano? thirteen years Oplan Broadcastreeing na siyempre sa pangunguna ng ating masipag, ano, napakasipag. At wala talagang sawa, ano, sa pagdating sa pagtulong, hindi lang sa environment, kundi sa mga civic works. Ma'am, si Ma'am Joy Dominado, uh, sa mga welcome po sa mga kasundaluhan na hindi lang natin kapartner sa environmental protection, pati sa development, as well as uh, the P N P na kasama rin natin sa lahat ng gawain pagdating sa environment. Sa Ma'am P S A, welcome po uli. Pangalawa ho natin ngayong taon na to. So sa mga other organizations po na nandito, syempre pala, i-recognize ko po ang nag-establish ng plantation na to, si uh, Mister Carling Baklay. Ano po, sir? Siya po ang chairman dito ng uh, I T A S, which is nagkat, uh, siya nagsimula dito na nagrepo. Actually, itong area ho na to ay kalbong-kalbo lang nung araw. So ngayon, uh, tinaniman nila, ito naging resulta. Bali, ang trabaho natin dito is to replant lang. Uh, to dagdagan lang yung mga tinanim nila. At uh, natatandaan ko po, kinandak na rin natin yung tree planting dito dati. Uh, hindi ko lang alam kung anong taon na, pero yun. So, ngayong umaga po na to, uh, isang kataga lang po yung iiwan ko sa inyo. Which is, uh, kung Karapatan po natin na uminom ng sariwang tubig, lumanghap ng sariwang hangin. So, dapat responsibilidad din natin na alagaan talaga kung ano yung nasa paligid natin. Ano, hindi lang sa pagtatanim, ah, lahat pagdating sa environmental concerns, dapat ah, nakaano tayo, nakasuporta tayo dahil kasi alam niyo po ang D E N R hindi lang, hindi niya kakayanin yan without tayo, without hindi tayo magtutulong-tulungan. So, kapit lang po at ah, happy thirteenth ah, anniversary na siguro ng broadcasting. Ano, at welcome po kayong lahat. So, ingat po mamaya sa pag-akyat, medyo madulas, at hopefully na ah, yung itatanim po nating puno ay lumago. Ano, at uh, possible pangalanan nyo at maging, ah, ang tawag dito, maging mayabong para sa susunod na generation. Yun lang po at maraming salamat.
Okay, Miss E. Joy Galvez Dominado with emphasis sa E. Excellent Joy.
Hello. Pinagpalang umaga po sa ating lahat. Ah, madami pa po sanang tatawagin na magsalita. Okay lang po ba na ako na lang para kasunod doon tayo na lahat? Okay lang yon. Sino po ang mga nandito ngayon? Taas po ang kamay. Yan, wave naman po tayo. Nasaan na yung drone? <laughs> Wave po. So maraming maraming salamat sa presensya ng bawat isa. Ah, gumising po kayo ng maaga. Maraming mga dapat gawin sa buhay, pero nandito po kayo at nagkikiisa sa amin. Napaka-importante po ng ah, K B P Oplan Broadcastreeing ngayong taon na to dahil po nagse-celebrate ng fifty years ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kaya po makikita nyo, iba po yung logo na nakalagay sa K B P, fifty years siya. So sabi nga po ni Sir August, thirteen years na po itong ating broadcasting. Ah, ulitin ko po, sinasabi ko taon-taon, ito po ay nagsimula sa isang nilagdaan ng D I L G at ng K B P nung si Jesse Robredo pa po. At inumpisahan natin ito noong twenty eleven, dapat ito ay hanggang twenty sixteen lang po, pero tinutuloy-tuloy po natin. At sa Nueva Ecija, una po tayong nagtanim noon sa loob ng Fort Magsaysay. Maniwala po kayo at hindi, eleven thousand seedlings po ang tinanim natin noon. At, ah, signal number two po sa araw na yon, umuulan po yon. Yung mga sundalo nagre-rescue sa Bulacan, pagbalik nagtatanim po sila. Ganun po kasipag. So karamihan po sa inyo, kasama natin noon. Kung mapapansin niyo po, napakakonti po natin ngayon. Sa tingin niyo po ba konti? Kasi po umaabot po tayo ng tatlong libong mahigit o apat na libo, depende po sa tatanim natin. So since seven hundred or seven fifty lang naman ang itatanim na yon, yun lang po talagang mga naaasahan naming nakakasama taon-taon ang talagang inimbitahan po namin. Malaking grupo man o, o maliit, pero kasama taon-taon, yun po ang kasama namin sa araw na to. Palakpakan naman po natin ang bawat isa.
So, tatlo po ang project namin ngayong umaga. Ito po ang una. Ang pangalawa po, ang mga broadcasters ay pupunta sa Barangay Hall ng Sitio Ba, ng Doña Josefa. Mami, mag-, may bago po kaming Oplan. That is Oplan K B P. Iba-iba po ang pwedeng kahulugan ng K B P. Pero pagbaba po namin doon, ang ibig sabihin po noon, kumot, bigas, at iba pa. And then after naman po noon, pupunta kami sa, ah, Fort Magsaysay, sa seven I D. Magtatanim po uli ng one hundred thirty-eight fruit-bearing trees. Yung mga nandito po kanina umaga, ang nakalagay pong nauna ay yung may seven I D na, na tarpaulin. So fruit-bearing trees, and then magkakaroon po ng fellowship doon and boodle fight. So sa first part po ng aming programa ngayon, salamat na kayo ay nakasama namin.
Ah. Ah, ah. Itaas.
Ay, ito, tanim ko. Sana mabuhay. Mabuhay ka. Balik namin, malaki na. Oh.
Bye-bye, picture ako.
Yan, ikaw si Leonila de la Cruz ng R N G. Guimba. Ay, sorry, sorry, natapakan mo po yung aking ano. Yan. Ayan, nawa ay ikaw ay mabuhay ng walang hanggan. At uh, tumulong. Tumulong sa ating magandang kalikasan. Kanyang lugar. Ayan po si Leonila de la Cruz ng R N G Guimba. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Kailangan ay maging gabay.